Sayang ay. Ay! Kita mo! Wow! Amazing! Yon mga kayahay! Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan. Tayo mamimingwit ulit mga kayahay gamit ang yon kangkong. Mm. Dahon lang ng kangkong ang ating pamain mga kayahay. At ayan. Talagang effective po dito sa amin mga kayahay. Ah, kumusta po kayo? Shout out po sa mga taga Rangay, Cabatuan. Ayan. Andito tayo sa Rangay ngayon at yun. Alright mga kayahay, gagawa tayo ng pamimingwitan. Ayan. Para solid. Ayan mga kayahay, tara. Dito tayo gagawa ng pangmalakasan. Dito sila kay Jomar oh.
Luloy. Nagkadudang mga na eh. Lalasa eh. Sarap ko niya.
Wow. Ayun oh, lalim oh.
Pangmalakasan. Lakas kain inabla.
Biglang tayong gagawa atin ng buhaya ah. Ay!
Hmm, tiyo.
<laughs>
Gago ka.
May kasama pala tayo.
Tapos na.
Ayan mga kayahay.
Tapos na ang isang spot.
Napakatikas. Ha?
Tapos na ang isang spot.
Okay.
Hintay na lang ng kakain.
Let's see kung may kakain.
Samak. Ay.
Ayun oh. Wow, daming ginaling. <clears throat>
Yun pa.
Ayun no.
Sino pa? Ayan mga kayahay, station lang at ayan, antayin natin kung may makakain pa na. Kain. Napakaganda. Wala dumigit. Ayan mga kayahay, try natin. May mga kumakain na kaso mga maliliit. May malaki rin. Uy. One zero. O, diba? Effective! Sayang ay. Laki! Dalawa. <laughs> Buti na lang nahuli. Dua. Ayan mga kayahay. Galing.
Kala ko nga giant kasi ang bigat. Dalawa pala mga kayahay. Oh. Uy. Dakal. Kaya na ta. Uy, puti. Laki talaga. Pla, pla. Ang galing mo, boy. Tingin nga, boy. <laughs> Ha?
Pagsak pa ito si mana. Pugsat.
Bugsat?
Ang ito na ito tangiwa na.
Oh, laki.
Magto na itadang ko.
Ang pla-pla, oh, mga kayahay, oh. Iganon mo, oh.
Takto na okay na nga.
Iganon mo, oh. Ang laki, mga kayahay. Oh. <laughs> Ang galing-galing.
Si mana eh.
Medyo nag...
Pugsa ka rin. Magto na itadang ko ito.
Oh. Tanggal na. Grabe. Nakadalawa na siya. Ah. Dalawang malalaki. Nakaw! Nagimas mo tabalon mon, boy, no bigat.
Tiyo.
Ah. Ano? Maganda talaga pag gumagawa ka ng pangkate, mga kayahay. <clears throat> Ano na? Ano na?
Braga ito.
<laughs>
Pilipili la dyan ti balangag. Okay nga.
Ano, Uncle, uwi na ba tayo?
Okay na yung nakuha natin. May pangulam na tayo. Kaya ay.
Ayan po. Ito yung kasama natin si Mister Dandan. Ah, nakahuli siya ng plapla. Ayan po.
Pakita mo yung plapla sa kabila.
Ayan oh, laki oh.
Sobrang solid kagabi.
Ayan. Grabe ang laki niyan. Tapos ito naman po yung nahuli ko. Ayan. Madalang na ngayong hapon mga kayahay kasi
Ayan.
ayan, madalang na. Kasi yung tubig lumalabo, maraming ayan ah, nagrorotor mga kayahay, kaya lumabo yung tubig. So yung mga isda natatakot kasi nalabo po. So yun mga kayahay, ha. Hanggang sa susunod mga kayahay. Yan, salamat po sa panonood. Ni?